Ngayong long weekend, sinulit na ng pamilya nila Fe mula Laguna ang pagbabakasyon sa Baguio City.
Actually, celebration na rin kasi yung sister ko pumasa ng psychometrician exam, so licensure exam for psychometrician. And then the result kasi just came up. Yung lamig, hindi ganun kalamig kasi nga siguro maraming tao, but generally, okay pa rin naman, kaya ano pa rin, hindi pa rin ganun kainit compared with in Manila.
Pero kahit mayroon silang sasakyan, minabuti na lang nilang mag-commute dahil sa mabigat na daloy ng trapiko sa lungsod.
No need to <laughs> worry about parking. Kasi pag may own car, so kinahanglan maghanap pa kami ng parking. Unlike pag naka-city tour, so sunod-sunod na yung mga destination.
Ang pamilya naman nila Marinette mula Nueva Vizcaya, sa Baguio City rin napiling mag-long weekend.
Parang malapit siya 4 hours.
Pero maging sila, hindi nakaiwas sa mabigat na daloy ng trapiko.
Expected naman yun kasi long weekend.
Kahapon, araw ng Linggo, August 25, dagsaan ang mga turista sa ilang kilalang pasyalan sa lungsod. Sa Mines View Park, bumper to bumper ang traffic. Sa The Mansion naman, dinagsa ang dancing fountain. Enjoy naman sa horseback riding ang ilang turista sa Wright Park. Dagsaan din ang mga turista at sasakyan sa Botanical Garden pati na rin sa Burnham Park. Pero ang ibang motorista hindi maiwasang madismaya dahil sa kawalan ng parking.
Halos mag-iisang oras na nag-aintay eh.
Oh, bakit daw?
Paikot. Yung iba kasi ano na, full parking na. So nag-aantay namin lumalabas.
Makakapasyal ka pa ba?
Ay, wala na. <laughs> Dito na lang.
Diyan ka na lang.
Oh, pa-exit na rin mamaya eh.
Pati ang ilang taxi driver hindi na lang muna bibiyahe dahil sa bigat ng daloy ng trapiko.
Ayun nga lang pong ano, baka mamaya po bumigat yung traffic natin. Mga bandang 11 ganyan. Diyan nagsisimula yung traffic eh. Pagka ganun po, pag medyo traffic eh, medyo papahinga po tayo, pupunta tayo sa labas para doon na lang <laughs> magbiyahe sa labas.
Sa monitoring ng Baguio City Police Office, naobserbahan ang moderate hanggang heavy na daloy ng trapiko sa mga kalsada sa lungsod simula noong Sabado, August 24. 300 mga pulis ang ipinakalat sa lungsod para magmando ng trapiko at magbigay seguridad sa publiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.